Nag-respond na ang unang Lord sa laban na to. Sisimulan man nila Kizen. Pero ito na nga lang din na magiging bangungot nila. May nahuling isa!
Ganda ng final slash, pero nandun yung I'm offended, pero parang siya ata yung na-offend doon. Kasi nga si Head, sasalubong na rin, Counter Inferno ay napop na nga, nakikipagsabayan siya dito kay Arthur, pero hindi makahampas.
Lancy!
Si Arthur R, tumatakbo na lang, habang si Jack Mamba, siya ay kailangan na rin tumakbo. Flicker ay nagamit na nga rin niya. Ang tanong, makakatakbo ba siya? Walang Cyclone Eye, sakto lang talaga!
Ay!
Ang kunin itong Lord na to!
What an implosion play coming in from Perks. Inintay niyang lumapag si Irrad. Inintay niyang mawala yung Tempest of Blades.
Wow!
Napakapasensyoso na Perks setter ang ating nakita doon at dahil sa ginawa niya, endable na ata para sa Agents!
Aray ko po yung Shadow Kill! Hindi kinaya ng R S G yung bagsik dito ni M P The King at ang game number one ay mapupunta sa Blacklist International.